Maligayang pagdating, maligayang pagdating sa espasyong ito ng liwanag at kamalayan. Kung nakarating ka rito, hindi ito nangyari ng walang dahilan. Mayroong mas mataas na bagay na nagdala sa iyo sa mensaheng ito, at nais kong ipahayag sa isang propetikong paraan na ang iyong maririnig ngayon ay babagabagin ng malalim sa iyong kaluluwa, dahil hindi ito tungkol lamang sa mga salita, kundi isang tawag mula sa mismong uniberso para sa iyong paggising. Marahil sa mga sandaling ito ay dinaranas mo ang pinakamahirap na sakit ng iyong buhay, ang paghihiwalay mula sa iyong twin flame. Marahil ang katahimikan ng kawalan ay sumisigaw sa loob mo. Marahil ang mga tanong na hindi kailanman nasagot ay sumasakit sa iyong puso, at ang pakiramdam ng kawalang saysay ay napakalakas na tila imposibleng magpatuloy. Ngunit nais kong malaman mo, ang mensaheng ito ay para sa iyo. Ngayon, nais kong pag-usapan ang misteryo ng paghihiwalay ng mga twin flame. Bakit, kung mayroong napakaraming pag-ibig, kung mayroong napakalalim na koneksyon, pinapayagan ng uniberso na magkaroon ng putol, ng paglayo, ng napakasakit na katahimikan? Bakit bago ang pagsasama, may kasamang sakit? At higit pa, ano ang ipinapahayag ng sakit na ito? Bago tayo pumasok ng malalim sa paglalakbay na ito, nais kong hilingin na mag-subscribe ka sa channel, i-activate ang mga notification, at ibahagi ang video na ito sa sinuman na nangangailangan ding marinig ang mensaheng ito. Ang simpleng hakbang na ito ay maaaring maging sagot na gagamitin ng uniberso upang maantig ang puso ng isang tao na, tulad mo, ay naghahanap ng pag-unawa at pagpapagaling. Ang tema ngayon ay malalim, ito ay masigla, at ito ay makakaapekto sa iyo. Ngunit ginagarantiya ko sa iyo, kung mananatili ka hanggang sa dulo, magkakaroon ka ng bagong pananaw sa iyong dinaranas. Mauunawaan mo na ang sakit ng paghihiwalay ay hindi isang parusa, hindi isang pagkakamali, kundi isang lihim na susi ng uniberso upang gisingin ang iyong tunay na sarili. Kaya, huminga ng malalim. Tanggapin ang nararamdaman mo ngayon. Payagan mong maging bukas ang iyong kaluluwa dahil sa mga susunod na minuto ay sabay-sabay tayong tatawid sa lambak ng sakit na ito. Ngunit matutuklasan din natin ang nakatagong pangako sa loob nito. Dahil oo, may layunin, may direksyon, at may isang espiritual na katotohanan sa likod ng tila kaguluhan. Handa ka na ba? Handa ka na ba? Kaya't magkasama tayo. Ang sakit ng paghihiwalay ng mga twin flame ay hindi lamang isang karaniwang paghihiwalay, hindi lamang ang distansya mula sa isang taong mahal mo. Para itong isang bahagi ng iyo ay inaalis, at ang kawalang saysay na natitira ay tila di masustentuhan.
Nagigising ka at nararamdaman mong may kulang. Humihinga ka at tila mabigat ang hangin. Sinusubukan mong magpatuloy sa buhay, ngunit ang lahat sa paligid mo ay nagpapaalala sa iyo ng presensya na wala na. Ito ay isang sakit na hindi maipaliwanag sa sinuman. Hindi lahat ay makakaunawa dahil hindi ito tungkol sa isang karaniwang relasyon. Ito ay isang ugnayan ng kaluluwa, isang koneksyon na lumalampas sa oras, espasyo at lohika. Kapag ang koneksyong ito ay naputol sa pisikal na antas, ang puso ay bumabagsak at ang espiritu ay nahaharap sa isang bangin. Bakit ito nangyari sa akin? Kung ito ay tunay na pag-ibig, bakit kailangan naming maghiwalay? Marahil ikaw mismo ay nagtanong na, kung ang taong ito ay aking ibang kalahati, bakit siya umalis? Kung may ganitong malalim na ugnayan, bakit napakabagsik ng katahimikan? Ano ang nagawa kong mali upang mag-collapse ang lahat? At dito nagsisimula ang malaking salungatan sa paglalakbay ng mga twin flame. Ang pag-ibig ay totoo. Ang koneksyon ay totoo. Ngunit ang paghihiwalay ay totoo rin. At ang kaibahan na ito ay nagdudulot ng pagkalito, sakit, at madalas na galit laban sa uniberso, laban sa Diyos, laban sa mismong buhay. Maaaring iniisip mo, kung may ganitong layunin, bakit hindi ko ito makita? Bakit ako nakakaranas lamang ng sakit? At dito nais kong huminga ka ng malalim at mapagtanto. Hindi ka nag-iisa sa karanasang ito. Libu-libong tao sa buong mundo na may parehong espiritual na tawag ay nakaranas o kasalukuyang dumadaan sa eksaktong nararamdaman mo ngayon. Ito ay isang tanda ng landas ng mga kaluluwang pinili upang mamuhay ng isang bagay na mas malaki kaysa sa romantikong pag-ibig, mamuhay ng banal na pag-ibig. Ang dilema na iyong kinakaharap, ang nais na magkasama at, sa parehong oras, pinipilit na mamuhay sa distansya, ay hindi isang pagkakamali, hindi ito isang pagkakataon, ito ay isang proseso. Ngunit bago mo ito maunawaan ng malinaw, kailangan munang kilalanin ng puso ang sariling sakit dahil walang paggaling na walang pagtanggap, walang paggising na walang pagharap sa anino. At marahil, sa sandaling ito, ikaw ay nabubuhay sa mga tanong na tila walang sagot. Mga tanong na sumisikip tulad ng mga bukas na sugat. Iniisip pa ba niya o siya ang tungkol sa akin? Ang paghihiwalay na ito ba ay pangwalang hanggan? Kakayanin ko bang tiisin ang kawalang ito nang hindi nawawala sa aking sarili? Ang mga tanong na ito ay hindi maliit. Sinasalot nila ang kaibuturan ng kaluluwa. Inaanyayahan ka nilang tumingin sa loob ng iyong sarili at mapagtanto na ang paglalakbay na ito ay hindi lamang tungkol sa iba, kundi tungkol sa iyo. Ang paghihiwalay ay nagpapakita ng ating pinakamalalim na kahinaan, ang takot sa abandono, ang kawalang katiyakan, ang pakiramdam na hindi sapat.
Ngunit, sa likod ng sakit na ito, ang uniberso ay nagtatago ng isang misteryo, at kung ang kawalang ito ay, sa katunayan, isang tawag upang makilala mo ang iyong sarili, sa katahimikan ng paghihiwalay, ang buhay ay nagbibigay ng puwang upang marinig mo ang isang bagay na marahil ay hindi mo pa narinig dati, ang iyong sariling boses sa loob. Dahil ang katotohanan ay habang hinahanap mo ang pagsasama sa labas, ang uniberso ay naghahanda ng iyong kaluluwa para sa pagsasama sa loob. At dahil dito, ang yugtong ito ng paglalakbay ay masakit. Hindi lamang ito ang pangungulila sa isang tao. Ito ay ang espiritual na panganganak ng iyong sariling kakanyahan. Ngayon, nais kong payagan mong maramdaman ang lahat ng ito. Huwag tumakas mula sa sakit, dahil dito nagsisimula ang pagbubunyag. Sa mga susunod na minuto, tayo ay lulubog ng mas malalim upang maunawaan ang espiritual na salungatan na nakatago sa likod ng paghihiwalay na ito. Dahil ang tila pagkawala ay, sa katunayan, isang tawag. Dito-dito ang malalim na espiritual na hidwaan, sa pagitan ng alam ng kaluluwa at sa kung ano ang sinusubukan ng ego na hikbiin. Kilala ng kaluluwa ang katotohanan ng pag-ibig dahil ito ay nararamdaman. Alam nito na ang ugnayang ito ay hindi maaaring burahin. Ngunit ang ego, nasaktan at nalilito, ay kumakapit sa mga anyo, sa katahimikan, sa mga salitang hindi nasabi, sa mga pintuang tila nagsara. Nais ng ego ng agarang mga sagot, nais ng kontrol, nais ng mga makatuwirang paliwanag para sa isang bagay na, sa kalikasan, ay espiritual. Ngunit ang paglalakbay ng mga twin flame ay hindi kailanman tungkol sa kontrol. Ito ay laging tungkol sa pagsuko. At dito lumilitaw ang isang malalim na pagbubunyag. Hindi ka pinaparusahan ng uniberso sa pamamagitan ng paghihiwalay. Ipinapakita nito ang mga bagay na kailangang pagalingin sa loob mo. Ang kawalan ng iba ay nagpapakita ng iyong mga lumang sugat, pag-abandona, pagtanggi, takot, pangangailangan, upang sa wakas ay makita mo ang mga ito ng harapan. Ang sakit ay hindi ang katapusan, kundi ang salamin. Ang paghihiwalay na ito ay hindi lamang nagpapakita na namimiss mo ang iyong apoy, kundi ito rin ay nagpapakita kung gaano ka pa kailangang muling makilala ang iyong sarili. Dahil ang pag-ibig na nararamdaman mo para sa iba ay, sa katotohanan, ang refleksyon ng pag-ibig na umiiral sa loob mo, ngunit hindi pa ito ganap na nakilala. Ang uniberso ay nakarinig sa labas ng mga salita. Kapag sinabi mong tapos na, hindi lamang naririnig ng uniberso ang sakit ng katapusan. Naririnig nito ang nakatagong panginginig, ang takot, Ang kakulangan, ang pakiramdam ng pagkawala, at ito mismo ang kailangang i-transmute. Dahil habang ikaw ay nanginginig mula sa takot, ang sakit ay mauulit. Ngunit kapag nagsimula kang nanginginig mula sa pag-ibig, ang lahat ay nagbabago. At narito ang isang lihim na kakaunti ang nakakaunawa. Ang paghihiwalay ay hindi kawalan ng pag-ibig, kundi labis na pagtutol. Para itong ang tindi ng koneksyon ay napakalakas na. Ang mga panloob na sugat ay hindi makatiis sa liwanag na nagiging sanhi kapag kayo ay magkasama. Kaya't ang paghihiwalay ay nagaganap upang magkaroon ng pagpagaling, upang maibalanse ang enerhiya, upang palakasin ang kaluluwa. Ang pagdurusa, sa kontekstong ito, ay isang tawag. Hindi ito dumating upang sirain ka, kundi upang gisingin ka. Para itong sinasabi ng uniberso, bago mo maranasan ang kabuuan ng pag-ibig na ito, kailangan mong gisingin ang pag-ibig sa loob mo. At sa puntong ito, nagsisimulang ipakita ng paghihiwalay ang tunay na mukha nito. Ang tila katapusan ay nagiging isang proseso ng paghubog. Ang tila pag-abandona ay nagiging isang paanyaya sa muling pagkakonekta sa iyong esensya. Maaaring umiiyak ka ngayon, ngunit ang bawat luha ay nililinis ang mga belo ng ilusyon. Maaaring nakakaramdam ka ng pagkawala ngayon, ngunit ang puwang na ito ay nagbubukas ng espasyo para umunlad ang iyong kaluluwa. Kaya't kung nararamdaman mong hindi mo na kaya, kung tila nasa hangganan ka na, alamin, ito ang lupa kung saan nagaganap ang pinakamalaking mga paggising. Sa dilim ng gabi, ang panloob na bituin ay nagsisimulang lumiwanag. At sa mga susunod na hakbang ng paglalakbay na ito, mapapansin mong ang sakit na ito ay, sa katotohanan, isang daan, na ang katahimikan ay hindi kawalan, kundi paghahanda, na ang paghihiwalay ay hindi parusa, kundi paglilinis. Dahil bago ang pagsasama sa iba, mayroong isang mas malalim na muling pagkikita, ang muling pagkikita sa iyong sarili. Ang paghihiwalay ng mga twin flame, gaano man ito kasakit, ay hindi isang pagkakamali sa daan. Ito ay isang proseso. Ito ang yugto kung saan tinatawag ng uniberso ang iyong kaluluwa upang magpahinga, upang manahimik, upang tumingin sa loob. Kapag ang ego ay nasa kawalang pag-asa, ang isipan ay nais na tumakbo, nais na maghanap ng mga sagot sa iba, nais na kumapit sa anumang senyales na hindi pa natapos ang kwento. Ngunit ang uniberso, sa sandaling ito, ay nagdadala sa iyo sa isang ganap na ibang lugar, ang katahimikan. At sa katahimikang iyon nagsisimula ang tunay na pagpagaling. Ang pag-atras ay hindi nangangahulugang pagsuko, hindi nangangahulugang hindi mo mahal o sumuko ka sa iyong apoy. Nangangahulugan ito na tinatanggap mo ang tawag upang alagaan ang iyong sarili, upang palakasin ang iyong enerhiya, upang muling makilala ang iyong sariling liwanag. Dahil ang katotohanan ay simple at malalim. Maaari mo lamang maging buo kasama ang iba kapag natutunan mong maging buo sa iyong sarili. At ito mismo ang dahilan kung bakit madalas na pinapayagan ng uniberso ang paghihiwalay. Dahil sa gitna ng pagkakapit, pangangailangan, at inaasahan, ang kaluluwa ay nawawalan ng balanse. Nagsisimula itong maghanap sa iba ang mga bagay na dapat ay natagpuan nito sa loob. Ang paghihiwalay, kung gayon, ay lumilitaw bilang isang sagradong pahinga, bilang isang espasyo kung saan ikaw ay inaanyayahang muling bumuo, makilala ang sarili, at espiritual na pakainin ang sarili. Ito ang sandali upang matutong makinig sa katahimikan, upang magpahinga sa panalangin, upang madama ang enerhiya ng iyong sariling kaluluwa. Ito ang oras upang bumalik sa mga gawi na nagpapataas ng iyong panginginig, meditasyon, pakikipag-ugnayan sa kalikasan, maingat na paghinga, pasasalamat. Ang mga simpleng ngunit malalim na kilos na ito ang nagsisimulang muling i-align ang iyong puso sa daloy ng uniberso. At kapag nagsimula kang manahimik, may isang mahiwagang nangyayari. Ang sakit na dati ay tila di matiis ay nagsisimulang magbago sa pagkatuto. Ang puwang na tila kawalan ay nahahayag bilang masaganang espasyo para sa iyong paggising. Ang pangungulila na tila di matiis ay nagiging gasolina para sa iyo upang hanapin ang iyong sarili ng mas may lalim. Ang espiritual na pagpagaling ay hindi nangyayari mula sa isang araw papuntang isa. Ito ay isang proseso, isang paglalakbay. Ngunit bawat hakbang na iyong ginagawa patungo sa iyong sarili ay isang hakbang na naglalapit din sa enerhiya sa pagitan mo at ng iyong twin flame. Hindi dahil tumatakbo ka, kundi dahil natututo kang nanginginig sa pag-ibig at hindi sa kawalang pag-asa. At narito ang isa sa mga pinakamalaking kaalaman ng paglalakbay na ito. Ang panloob na muling pagkikita ay nauuna sa anumang panlabas na muling pagkakonekta. Kung hindi mo pa natagpuan ang iyong sarili, kung hindi mo pa natutunan na suportahan ang iyong sarili sa iyong sariling liwanag, anumang pisikal na pagsasama sa iyong apoy ay magiging hindi matatag, mahina, na may mga pagtaas at pagbaba. Ayaw ng uniberso na ganito para sa iyo. Nais ng uniberso na ang pag-ibig ay maging solid, nakaugat, totoo. Kaya't sa sandaling ito, ang iyong misyon ay hindi tumingin sa labas, kundi tumingin sa loob. Ito ay matutong maging iyong sariling kanlungan, iyong sariling pinagmulan, iyong sariling balanse. Dahil habang mas sumasuko ka sa proseso, mas natutuklasan mong ang paghihiwalay ay hindi kawalan, kundi banal na pag-aalaga. Ang paggising ay nagsisimula mismo doon. Kapag nauunawaan mo na hindi ka nag-iisa, na ang uniberso ay gumagabay sa iyo, na ang katahimikan ay hindi walang laman, kundi ang sagradong wika ng kaluluwa. Kapag tinanggap mo ang tawag na ito, nagsisimula kang mamukadkad.
At sa pamumukadkad na ito, ikaw ay naghahanda para sa susunod na yugto ng paglalakbay, ang pakikipagtagpo sa iyong mataas na sarili, ang paggising ng iyong soberanya at ng iyong tunay na personal na kapangyarihan. Matapos tumawid ang kaluluwa sa lambak ng sakit at matutong manahimik, may nagsisimula ng magbago. Ang puso na dati basag ay nagsisimulang muling buuin sa bagong paraan. Ang dati tila kawalan ay nagsisilang bilang espasyo ng pagpapalawak. Dito mo sisimulang mapagtanto na ang paghihiwalay ay hindi lamang tungkol sa distansya mula sa iba, kundi tungkol sa pagiging malapit sa iyong sarili. Ang pakikipagtagpo sa mataas na sarili ay hindi nangyayari sa magulong paraan. Hindi ito dumarating tulad ng kulog o bilang isang agarang sagot. Dumarating ito tulad ng isang banayad na simoy, tulad ng kaliwanagan na unti-unting umuusbong, tulad ng isang panloob na apoy na nagliliyab sa katahimikan. Sisikapin mong mapagtanto na mayroong isang lakas sa loob mo na hindi kailanman nawala, kundi natutulog lamang. Ito ang pagbabago ng susi. Tumitigil ka ng mamuhay mula sa kakulangan at nagsisimulang mamuhay mula sa kasaganaan. Natutuklasan mong hindi mo kailangan ang iba upang umiral, kundi ikaw ay buo na. Ang pagsasama sa iyong twin flame ay tumitigil na maging isang desperadong pagnanasa at nagiging isang natural na refleksyon ng iyong sariling panginginig. Dito nagsisimula ang tunay na personal na kapangyarihan. Hindi ang kapangyarihang kumokontrol o nagmanipula, kundi ang kapangyarihang natural na umaakit. Kapag nakipag-ugnayan ka muli sa iyong mataas na sarili, nagbabago ang iyong enerhiya, nagbabago ang iyong pananaw. Ang iyong magnetic field ay nagsisimulang umindayog sa ibang paraan, at nang hindi mo kailangang pilitin ang anuman, tumutugon ang uniberso. Napansin mo na ba kung paano ang isang tao na nakatitiyak sa kanyang sarili ay natural na umaakit ng respeto, pag-ibig, at mga pagkakataon? Ito ang magnetismo ng gising na kaluluwa. At sa mga twin flame, hindi ito naiiba. Kapag ikaw ay bumalik sa iyong sarili, nagiging ilaw ka. At ang ilaw ay palaging umaakit sa ilaw. Sa puntong ito, nauunawaan mo na ang tunay na pag-ibig ay hindi kailanman nawawala. Ito ay nagiging isang presensya ng katahimikan. Ang pag-ibig ay hindi na isang bukas na sugat, kundi isang walang hangganang pinagmulan na umaapaw mula sa loob palabas. Ang muling pagkikita sa mataas na sarili ay nagdadala rin ng espiritual na kapanahunan. Napagtanto mong hindi mo na kailangang magmakaawa para sa pag-ibig ng iba dahil kinikilala mo na ang halaga ng iyong sariling kaluluwa. Hindi ka humihingi, nagbabahagi ka. Hindi ka namamalimos, nag-aalok ka.
Hindi ka nag-aakibat, dumadaloy ka. At ito ang tunay na lihim ng mga twin flame. Ang pagsasama ay hindi nangyayari kapag ang dalawang nilalang ay kumakapit sa isa't isa sa takot sa pagkawala, kundi kapag ang dalawang gising na nilalang ay pumipili na maglakbay na magkasama sa kalayaan. Sapagkat tanging kapag ikaw ay muling nakatagpo sa iyong kakanyahan, ay maaari kang makapagbigay ng tunay na pagsasama, walang pagkadepende, walang pagkakakulong, walang mga ilusyon. Sa yugtong ito ng paglalakbay, ikaw ay nagiging soberano ng iyong buhay, hindi na isang bilanggo ng kawalan, kundi isang may malay na tagalikha ng iyong realidad. Naiintindihan mong ang paghihiwalay ay tanging apoy na nag-ukit sa iyong kaluluwa, na ang katahimikan ay ang paaralan kung saan natutunan mong pahalagahan ang iyong sariling tinig, na ang sakit ay ang tulak na nagdala sa iyo sa iyong paggising. At ngayon, sa pag-angat sa iyong sariling ilaw, nagiging salamin ka para sa iba. Ang iyong twin flame ay nakakaramdam din ng pagbabagong ito. Dahil ang ugnayan ay hindi lamang pisikal, ito ay energetic, at kapag ang isa ay nagising, hindi maiiwasang maapektuhan ang isa pa. Sa makatuwid, hindi nawawala ang pag-ibig. Ito ay nagiging isang kapangyarihan. At ito ang pinakamalaking revelation. Ang pagsasama ng mga twin flame ay nagsisimula kapag ang bawat isa ay bumabalik sa sarili, kapag bawat isa ay natutuklasan na buo na sila mula pa sa simula. At dito sa puntong ito ng paglalakbay, handa ka na para sa huling bahagi, ang maliwanag na pagtatapos, kung saan ang buong karanasang ito ay nagiging karunungan, pag-ibig, at layunin. Narito tayo ngayon. Kung sinubaybayan mo ang bawat bahagi ng mensaheng ito, napagtanto mo na ang paghihiwalay mula sa iyong twin flame ay hindi katapusan, kundi simula ng mas malaking bagay. Ito ay hindi isang hatol ng walang katapusang sakit, kundi isang kinakailangang pagdaan. Ito ay hindi ang pagkawasak ng pag-ibig, kundi ang paglilinis nito. At ngayon, sa huling sandaling ito, nais kong maramdaman mo ng malalim ang aking ibabahagi. Dahil hindi lamang ito mga salita. Ito ay isang hininga ng espiritu. Ito ay isang katotohanan na kailangang bumaba mula sa iyong isipan patungo sa iyong puso. Ang paghihiwalay na ilang beses mong isinumpa ay ang tulay patungo sa iyong paggising. Ito ang nagpilit sa iyo na tumingin sa salamin ng kaluluwa. Ito ang nag-alis sa iyo mula sa mga ilusyon ng ego. Ito ang pumunit sa iyo ng mga maskara na hindi na umuubra. Ito ang nagtulak sa iyo na hanapin ang Diyos sa loob mo. At kung titingnan mo ng tapat, mapapansin mo, hindi ka na pareho. Ang taong nagsimula ng paglalakbay na ito ay hindi na ang parehong tao na narito ngayon. Kahit na may sakit pa rin, nagdadala ka na ng mga buto ng karunungan na hindi pa umiiral. Hindi ka na umaasa sa mga panlabas na sagot dahil nagsimula ka ng matuklasan na ang mga sagot ay palaging nasa loob mo. Ito ang tunay na alchemy ng paglalakbay ng mga twin flame. I-transform ang sakit sa kapangyarihan, kawalan sa kasaganaan, kawalan sa presensya. Ang uniberso ay hindi kailanman nais na parusahan ka. Ang uniberso ay nais na ihanda ka. Dahil ang pag-ibig na dala mo ay masyadong malaki upang ipamuhay ng may imaturidad. At narito ang isang mahalagang punto. Ang pagsasama ng mga twin flame ay hindi ang huling layunin. Ang layunin ay ang paggising. Ang pisikal na pagsasama ay maaaring mangyari at para sa marami, ito ay nangyayari. Ngunit hindi bilang resulta ng desperasyon o pagkakapit. Ito ay nangyayari bilang natural na resulta ng pagpapagaling, surrender, at panloob na pamumukadkad. Kapag nakatagpo ka ng iyong mataas na sarili, hindi ka na tumatakbo. Hindi ka na nagmamakaawa. Hindi ka na nawawala. Nagiging pinagmulan ka. At sa pagiging pinagmulan, hindi mo lamang naaakit ang iyong twin flame, kundi nagiging ilaw ka rin para sa lahat sa iyong paligid. Ito ang pinakamalalim na layunin ng paglalakbay na ito, na matutunan mong umibig ng walang kondisyon. Pag-ibig na hindi nakakulong, kundi nagpapalaya. Pag-ibig na hindi humihingi, kundi umaapaw. Pag-ibig na hindi kumukuha mula sa takot, kundi mula sa tiwala. Ngayon, nais kong isara mo ang iyong mga mata sandali at maramdaman. Lahat ng iyong naranasan hanggang dito ay may layunin. Bawat katahimikan, bawat luha, bawat gabi na walang sagot. Lahat ay bahagi ng mas malaking plano upang gisingin ang kung sino ka talaga. At kung ikaw ay nakikinig sa mensaheng ito ngayon, ito ay dahil ang uniberso ay nagpapatunay. Hindi ka nag-iisa, hindi ka nakalimutan. May tamang oras para sa lahat ng bagay, at habang hindi pa dumarating ang oras na iyon, ang tawag ay para patuloy kang lumago, umunlad, at patatagin ang iyong liwanag. Nais kong iwanan sa iyo ang isang propetikong imbitasyon. Piliin mong huwag nang tingnan ang paghihiwalay bilang isang parusa, kundi bilang isang portal, sapagkat kapag tinatawid mo ang portal na iyon, matutuklasan mong ang sakit ay hindi ang katapusan, kundi ang simula ng iyong sariling pagbabagong anyo. Kung ang mensaheng ito ay tumama sa iyong puso, mag-subscribe sa channel ngayon din. I-activate ang mga notification upang hindi makaligtaan ang anumang nilalaman at ibahagi ang video na ito sa isang tao na nakakaranas din ng sakit ng paghihiwalay. Maaari kang maging sagot na kailangan ng taong ito ngayon. At higit pa, gusto kong marinig mula sa iyo. Iwanan mo rito sa mga komento ang isang simpleng, ngunit makapangyarihang pangungusap.
Pinipili kong umusbong sa katahimikan. Ito ang iyong propetikong pahayag, ang iyong selyo ng pagsuko sa proseso. At kapag isinulat mo ito, ikaw ay nag-aaktibo sa iyong sarili ng isang enerhiya ng pagpapagaling at pagsuko. Huwag kailanman kalimutan, ang paghihiwalay ay hindi sumisira sa pag-ibig. Ito ay pinapino ito. Huwag kailanman kalimutan. Ang katahimikan ay hindi walang laman, ito ay wika ng kaluluwa. Huwag kailanman kalimutan. Hindi ka nawawalan ng anuman, ikaw ay nagkakaroon ng iyong sarili. At upang tapusin, iiwanan ko sa iyo ang isang pangungusap na umaabot sa espiritu. Ang sa ngayon ay tila kawalang kasama ay, sa katotohanan, ang paghahanda ng uniberso para sa pinaka-powerful na presensya na iyong naranasan, ang presensya ng iyong tunay na sarili. Maglakad ng may pananampalataya, magpatuloy sa paglago, at tandaan, ang pag-ibig ay hindi umaalis, ito ay nagbabago lamang.